Ano sa tingin nyo, guys? Magre-retiro na ba talaga to si LeBron James? Si LeBron James ay hindi pa opisyal na nag-a-announce ng pagreretiro, pero marami na ang naniniwalang papalapit na to. Pumili siya ng player option para sa 2025 to 2026 season na maaaring maging huling taon niya sa NBA at sinasabing titigil na siya bago pa bumaba ang performance niya. May mga ulat rin na baka gusto niyang magkaroon ng farewell tour, pero wala pa raw siyang final decision dahil dadaanin pa niya sa pag-uusap kasama ang pamilya. Kaya sa ngayon, tuloy pa rin siya sa paglalaro kahit ramdam na ng fans na malapit na ang pagtatapos ng kanyang legendary career. Ngayong 2025, take note, 40 years old na si LeBron James at mahigit 20 taon na naglalaro sa NBA. To recap, naglaro si LeBron James sa tatlong koponan: Cleveland Cavaliers, Miami Heat, at Los Angeles Lakers. Nakapag-uwi si LeBron James ng apat na NBA Championship rings. Dalawang beses sa Miami Heat, isang beses sa Cleveland Cavaliers, at isang beses sa Los Angeles Lakers. Sa haba ng karera at dami ng nagawa niya, marami ang naniniwalang karapat-dapat siyang magkaroon ng grand exit sa liga ng NBA kapag dumating ang tamang panahon.